Yan, what's up mga kautol? Magandang umaga po sa inyo lahat. Ay lagi po tayong tanghali at yung pong misis ko ay inaalagaan ko pa po, pinapaliguan ko pa. Yung bata, pinapaliguan ko rin po. At pinapakain ko po muna yung misis ko bago ako umalis. Yan. Ay tayo po alas 8 na po ngayon. Dati pong alas 5, alas 4 tinasaka. Para mag-spray ngayon po ay tanghali at priority po natin yung mag-ina. Siyempre, yung pong ang asawa ko po ay CS ay medyo baak po ang ginawa. Ay, hindi katulad ng normal na madali pong kumilos. Ay, ang CS po ay hirap. Yan. Tayo po yung nasa bukid na uli at trabaho po uli. Yan, nandito po tayo yung ating kasamahan. Nag-i-spray. Nag ano po uli. Patabtab. Eh, Kuya Richard. Yun o. Magandang umaga sa inyo ba? Talagang hello. Yun, sila pong dalawa. Yan, babalasik. Ayan mga kautol, tayo po yung maglalagay na uli. Pangatlo. Pangatlong araw. Ah, sinting po ang init. Mga kautol ah. Tamo kapag hindi nadidilig. Tayo po namamatay. Ang sili. Wala po ay. Yan, tayo po maglalagay na. Tutulungan po natin sila. Tayo magbabalag din ng ampalaya po. Yan mga utol, bago po tayo maglagay ng balag, eh, tayo po tutusok muna.
Pagmulat ng iyong
Yan, yari na po itong kawayanan. Yan, lahat po. Kami naman po yung magbabalag ng net. Yan, no. Ang ganda, parang pang ano. Ang tawag sa ganyan, volleyball ben. Yan, no. Gaano po kami ng net. Sa ampalaya po. Ito. Mga utol, oh. Meron na po. Yan. Makakagapang na po diyan ng... Oh, ayos na ba eh. Gapang na yan. Yun, oh. Ganda, oh. Pagtingin mo yung taas. Wow.
Lahat ng iyong mga
Mga utol, oh. Isang hanay na po. Sabi ko lang na lang ay bulak. Para naman pong pambalibol ay. Ano nang nabili ng misis ko sa Shopee po are. Yan natin pong sasampay na. Yan. Nalalanta po ay sobrang init ba naman. Ano na?
Ito yung nylon na gulo na. Hindi natin duyan.
<laughs> Yan mga utol, kami po tulong-tulong na. Yan, oh. Yari na po itong isang linya. Yan. Kailangan mga utol ang tanim ng ampalaya ganyan. Malalayo ang pagitan kasi nalago-nalago po yan eh. Yan, yari na po ito. Nilagyan na natin ng plastic at hindi iwas din po sa gamas. Yan. Yari na po, bagting na bagting na po ang taas nito. Kulang na nga lang daw po yung bulak at magbabalibol po. <laughs> Joke lang po yun. Yan. Yari na po. Nasampa na rin ng ampalaya. Lipat po din tayo sa kabila. Yan.
Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at magpasalamat sa ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa, kaya't magsipa.
Yan, lipat naman po tayo sa kabila. Oh, nabulaklak. Ay, nabulaklak na. Ang ampalaya po. Yan. Babalaga po ay. Oh. Yan. Kaya palalagyan namin ng ganari.
Yata ah.
Ampalaya.
Laguna po.
Yari ito na mo sa ilalim.
Kala po ay kamuti ay. Sabi ng dumadaan.
Kamuti.
Kamuti paghapang daw. Ay hindi, tara po yung aming nalagyan ng ganari.
Hindi na
Inuna ko lang po rin silihan. Mararaos din po naman yan. Oh, mulaklak na eh. Ano yan, sumampa ba? Masampa na eh.
hindi ko na agad sumampa na.
<laughs> Nasampa agad tayo.
Sabi, lalay na lalay na.
Lak.
Ito na namin, ano, kumalat.
<laughs> Yun. Sasampa na sila. Ang ating ampalaya. Nag-iisip din tong ampalaya mga utol ay sabihin na iba. Binasa na kaya yung aking amo at kami kay babalagan pa. Abay, hindi, inuna ko lang po aring ano. Yan ang ginhawa po nila dyan. Pag ganyang nabalaga na. Dire-diretso na po yan. Yan o. Ganda. Pataas-pataas na po yan. Nilagyan po nila ng bagting sa taas. Para mas matibay at
Yes, daddy.
ang haba naman ng isa ba.
Diretso na po yan. Yan mga utol, makataas na ang ating mga ampalaya. Ayun, no? Pare. Ah, pare, taas na, no?
Yeah.
Ayan, ang ganda na niyan.
Ito na to.
Diretso na, no? Magdamag ka na, ahon na.
Ay.
Yan. Nabagtingan din po ni Kuya Richard, rin taas. Ah, bagting na bagting ako, Richard. Yari na po.
Pero pag ito namumunga na, ito bababa pa.
Bah, ito ganyan ugat.
Saan?
Ay, shit. Ay, urat na eh. Yan. Something ang init. Puyo. Nag-aalipulyo ang init.
Wala ka dito, kawayan, oy.
Nabalakay! <laughs>
Layo pa pala ng kinauna nun. Alupay pa.
Hindi, sinalubong ko eh.
Ah.
Mamaya mo dulay. Taas pa yan ito.
Yan mga utol, yari na po. Nagsabit na ating ampalaya. Maliligayahan na po yan. At kulang ko na lang po ay isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Bali, ano rin po ito. Harang ko na rin dito. Kasi may mahirap baka may manguha po. Dito na po ang daan nila sa likod. Yan. Kakaunti na mga utol, dito na lang po. Kaya mga utol, hanggang dito na po. Sana po yung inspire sa inyo. Sipag lang po tiyaga. Buhay probinsya. Bye. Salamat po.